Nasaan na kaya yung karabaw ni paring Jerry na yun? Anong hirap pala maghanap pa tanong init, eh, kainitan. Kaya nakita ng taong yun yun. Pare Jerry! Nakita mo na yung karabaw mo dyan?
Hindi pa nga ni eh. Anong init pa naman, hindi ko pa nakikita. Kanina pa ako naghahanap. Baka kanina ako tumagom.
Hindi pare, di ba nakita?
Hindi nga ni ko nakita. Kanina pa ako naghahanap.
Ah, pare, ano nang gutom na? Ah, saan kaya dito may malapit? Pero parang ang alam ko yung malapit tayo bahay dito ni Kapitan.
Ako na nga dyan sa taas-taas na yun.
Bakit na nadaan mo na doon? O nasa sasangan ni bahay nun?
Hindi madaan kita doon.
At tara, tayo, ano nang gutom na? Ay, baka kita pwede makikain malaang doon.
Ako nga ni nagutom na rin. Kanina pa rin ako hanap, umaga.
Ay tara, ay kita pa ron.
Ano na, naatake naman ang aking almoranas. Butit nasabihan ako ni Kagawad Boy na hanggang pala itong kwan. Nakadinig siya ako ng bituka ng butbut ng baboy dun sa nagkatay kay Jess kanina. Pwede na itong pansulong sa tumbong.
Oh no!
Turo ito ng albularyo. What? Maobra rin. Ang hirap pag nakautlo ang almoranas, napakahirap. Yan eh. Turo ang panggamot sa kwan, pansulong sa tumbong.
<laughs> No, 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 no.
Pansulong daw sa tumbong. Ano yung gamit yan eh. At tingin ko na.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ay, ay, sakit. Ang hirap na rin ng almoranas. Eh, mamaya ba, ma-CR naman. Labas na naman. Ang hirap talaga na rin ng almoranas. Hugasan ko lang at naman saan yung gamitan ito. Taas ko rin para hindi naman para safe. Eh, kain ng aso. Ano naman oh. Papatain na naman, papadumi na naman. Ano rin?
Oh no!
Ang hirap pa may almoranas. Hindi mo alam kung anong bawal. Oh.
Pagod man din eh. Ang gutom pa, anong uhaw.
Ay, mapakainin kita noon.
Maka, eh, siguro hindi naman yung malimot pa. Amoy apoy naman. Ah, gas kapitan. Kapitan! Magandang tanghali po. Hindi bang makinom? Ah, ng uhaw. Gutom na talaga. Ah, katao din eh. Ano kaya? Meron naman kaya din yung pagkain. Ah, may kanin oh. May kanin oh. Ay, igi. Ay, may ulam kaya. Ay, paano? Ay, pansit. Ay, parang maliliit na. Pwede na siguro ito. Pwede na siguro ito.
Ah, mayroon ulam pala doon ay, oh.
Ay, nasa pare. Tingin ka ataw pare.
Oo.
Tingin.
Ano kaya, hindi magalit si Kapitan na rin.
Ay, bahala na.
Ah, kunin ko na rin, wala.
Ay, tingin ako ah. Wala.
Ang sarap na rin, oh, bagong ihawari, ari. Parang hindi pa masyado rin luto, ay, oh. Maamoy pati.
Ay, kung pare, ay, ihawin natin kung hindi pa gaano kalutuan.
Sariwa pa, nagabasa-basa pa ito.
Wala kung may gigit ng kitay.
Ay, ano kaya, hindi ito madali ng kapitan dito.
Ay, hindi siguro yun.
Kasi patawag sa barangay noon.
Ay, hindi yun.
No, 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 no.
Sa bagay, ang gutom na ay.
Anong gutom naman din eh. Ay, gano'n kung paghanap ng karabaw mong yun, ay, hindi pa makita-kita ah.
Ay, sa paring abo ko. Ito na.
Ah, hiwain natin yan. Tikman natin ito kung anong lasa nito. Pero parang anong medyo masarap.
Ah, ang bango, ano?
Ang bango. Eh, pero parang gatis na lang kita din eh, o kahit kaunti eh. Kung anong kanin, saan ka? Ang hiwa ko rayo.
Sarap siya. Ito nagasandok natin ay.
Yan na lang, tsara. Nga kami na pati kita. Ito'y madalian ay. Alagay ko dito sa suka, oh. Adres ko na to.
Susuwan.
Nang, ay, may talagang may pinirpir pagsuka ay, ah.
Anong ginawa niyan?
Ay, ginhawa na rin.
Kat.
Hata yan.
<laughs> Anong ginawa nito ah?
Bahala na. Ah, talagang napakaginhawa ng lasa ko. Ay, ano gutom na pala talaga. Mahil ko pala akong susuka, ah.
Kamay. Ano yan? Ang asim yan.
Ay, anong ginhawa ng lasa, ah. Talagang, huh!
<laughs>
Talaga pare, ano yung, ano sarap ng ginhawa.
Ang sarap talaga yun.
Eh, salamat kay Kapitan.
Kami mantika pa.
Ano, ah.
Ah, taba siguro ng baboy na pinatay ano.
Sigurado. Ano, ang ginhawa ng lasa, oh. Kahit mga konti, eh.
Nakakonti na oh.
Dahan-dahan ka, baka mabilaukan ka.
Natin pati tiranin.
Sarap siya.
Bukan natin yan.
Ay, pag-ayos tayo no.
Nagpangsuka.
No, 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 no.
Eh, anong ginhawa?
Sabaw kayo.
Sige, tama na eh. Ayos na. Ayos na. Naibsan yung gutom ko ah. Ay, salamat tayo kay Kapitan.
Ang daw.
Nasaan man siya, bahala na.
A few moments later.
Ah, parang habok, nandiyan na pala kayo. Saan galing?
Ay, sa paghanap nga, Kap, nung kana, nung karabaw ni Pareng Jerry, at ay, nagpasama sa akin sa paghanap ay nawawala daw, ay nahanap na ay di namin makita-kita eh.
Eh, kanina pa kayo dyan.
Ay kanina pa, Kap, ay, ano na yun. Kami nagkikain-kain nga ni oh.
Ay, ako'y kuhan, ako'y galing sa pagbawas. Ano, kuhan, ako, hindi ako makapunta sa barangay at kuhan.
May nakita kaming urag doon ay
Ang sakit ng almoranas ko.
Ay, ganun baga ah.
Ay, ako hindi makakuha isang usap ko sa pagbawas. Pag may sakit na almoranas, dahil pang narayuma. Kaya man ako hindi makadayday ng pag-inom. Ay, parang lumabas na naman ang kahaba yun. Nasaan na kaya yung aking...
Ay, ano ba kayong...
Wala din aking din pang suglong sa tumbong ay. Ay, aking din pang suglong sa tumbong ay. Kamahal-mahal ang hirap. Ah, oh. Hindi niyo nakita?
Ay, makapari ay, oh. Kakinain ng aso o pusa kaya? Ano naman din yung pinagtusukan ay oh.
Lintik, anong hirap na magdirin siya pa naman ng kwan yan. Ay, ang hirap pag dahil nagkakati ng baboy dito sa atin. Kaya pala naman, eh, ilang gamit sa pasulong sa tumbo.
Ay, saan ba ginagamit yan?
Ha?
No, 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 no.
Ay, parang hindi maganda yung kinain natin tayo na ba? Ano, parang ko ng tumbong. Putang ano, sarap pa naman ang kain ko. Ah, ano ba yun?
No, no, no.
Ano nangyari sa dalawang yun? At nag-alisa na tapos nagaso ka. Wala naman akong balis. Ay, mga puwang-puwangan yata yung dalawa na yung... Ay, iwanan din kaganda-ganda ng kintuhan pa ay. Oh, nagkawala na. Huy! Balik kayo! May isa pang tumbong din eh.
Gago!